Yo, what's up mga boss? Good morning. Welcome ulit sa ating panibagong video. So, ano ulit tayo? Challenge. So, magkano ba ang kitaan sa single booking lang kukunin natin sa loob lang ng 6 hours. Tapos, puro priority yung kukunin ko. Subukan natin kung magkano tayo sa loob ng 6 hours. So, oras mga boss, 12:38. 12:38 ng tanghali. So, masama pa yung panahon na to mga boss. Tapos, kung magkano yung kitaan sa ganong diskarte para malaman natin. Sa loob lang ng 6 hours mga boss. So, tara, let's go! Dito ba? Okay na mga boss, na-pick up na natin yung ating first booking. First booking for today. Yung booking na nakuha natin, Tandang Sora to Diliman, 106. Tapos, tatakbuhin lang natin dyan ay 7.4 kilometers. Di na masama. Basta priority. Single book lang tayo ah. Tapos, check natin kung makakamagkano tayo sa loob ng 6 hours. 12:38 tayo. So, matatapos tayo ng 6:38 ng gabi. O, tara. Buti na lang, wala na yung ulan. Let's go! 106, ma'am. Suklihan ko lang. Okay na po. Salamat. Thank you po. Okay na mga boss. First booking natin, may tip tayo. 104, ginawang 110, may tip tayong 6 pesos. All good. Tara. Up tayo booking, let's go. Hello ma'am. Diliman lang to ma'am no, sa Monarch Square.
Opo. Eto po, kapag di niyo po siya makontak, ito number niya.
Okay, sige po. Doon na bayad ma'am.
Opo.
Salamat. Okay na mga boss, item pickup. Dokumento, papuntang Diliman-Diliman lang to mga boss. Priority pa rin siya, tas Diliman-Diliman. Ayun no, 68 pesos, tapos tatakbuhin natin 2.1 kilometers lang. All goods na all goods. Tara na, let's go na agad to. Let's go!
Ay, ito lang, sir.
68 lang.
Sir.
Thank you, boss. 70. May tip tayo, 2 pesos. Let's go.
Isa kang Aguinaldo.
Opo, kay Antonio Rivera po. Dito na bayad, ma'am. 1.8. May sukli pa kayo, ma'am. Okay na po. Thank you. Salamat po. Okay na mga boss, item pick up, dokumento. Priority pa rin ha, papuntang sa Camp Aguinaldo to mga boss. 108, binigay 110. Tip na naman tayo ng 2 pesos. Ayun o, pakita ko lang. Yeah. Tapos sa 108, tatakbuhin lang natin dyan. 7 kilometers na lang. Let's go! Wala na receipt ko ngayon, sir. Picture ko na lang, sir. Thank you, sir. Okay na yan, bed na yan. Salamat. Okay na, drop na mga boss. Have na tayong booking. Let's go!
Ang pasahe nito ha.
Sige, sige.
Ano, picture lang tayo.
Okay po.
150 ang kunin mo doon, kuya.
Ah, 150 na.
Oo.
Salamat.
Ayaw mo? Charot.
<laughs>
Ayan, kuya, tsaka pag gusto mo rin po mag-order niyan.
Saan ba ito, ma'am, ginagamit? Ay, ninom. Parang tea.
Ano yan? Wait lang. Ititimpla mo lang yan.
Sige, ma'am. Salamat.
Pandagdag din yun. Sige po.
Okay na mga boss. Nakuha na tayo ng booking. San Juan, Tandang Sora, 123. Priority pa rin niya mga sir, mga boss. Always priority pa rin tayo for today. So yung 123, check natin kung ilang kilometers ang ating tatakbuhin mula dito sa San Juan papuntang Tandang Sora. 9.3 kilometers, halagang 120 plus. 123 ba yun? Hindi na masama. Let's go. Single book, priority. Magkano kikitain? Mamayang 6:38 ng gabi. Let's go. Sir, kay Maricel. Ay, ito pala. 123, kuya.
May dos pa, sir. Okay na, Chip. 125, tip tayo ng ano, 2 pesos. Okay na mga boss, dapat tayo na booking. Oras 3:12, let's go. Break time muna tayo mga boss, kamote. Hello. 1 kilo daw. Ay, 10. Sino? Malamig pa. Doon na ba? Ay, bayad na pala. Salamat. Mula dito sa Bahay Toro, papunta ng Diliman sa Heart Center. 121 pesos paid by wallet yung bayad sa atin dyan. Para di tayo maubusan ng wallet sa ating app. Kasi mahirap pag naubusan. Magpapa-cash in pa tayo. Maubusan pa. Sayang yung oras. Para dire-diretso yung biyahe natin. So tara, let's go! Habol! Deliver, ma'am. Cucumber tsaka onion. Apo, picture ako lang, ma'am. Thank you. Okay na, na tayo booking. Okay na. Thank you. Ito po. Salamat po. 86, binayad na sa atin 100. Tip tayo 14. All good. Ang laki oh. 2.7 kilometers lang para sa 86 pesos na bayad. Dito sa kahabaan ng EDSA, sa bandang Cubao, papunta na San Juan. Tara, tas binigay pa 100. Let's go! Woo! Galing Blueprint, sir. Okay. Oh. Boss, ako yung rider na magpi-pick up dito sa ano, sa Cell Active cellphone. Sir, may babayaran ako, no, sir, no?
Opo, 500 po.
500 sa LCD.
Opo. Sir, pakipicture niyo yung LCD para sure ha, baka mamaya po kasi mali yung padala.
Sige. Picturean.
Opo, nakalagay po dyan sa note niyo kung ano yung model. Oppo A54 4K LCD.
Sige, ano ko na rin sa nagbigay, sir, kung tama yung ano.
Sige, Text ko po kayo, ha?
Okay po, okay po. Salamat.
Okay.
Okay na, nakuha na akong booking mga boss. Abono dito sa San Juan, papuntang ano, SM North. Tinawagan ko muna yung ano, yung drop off para sure. A5 Oppo A54 4G LCD.
8:50 po.
Tapos 500 babayaran.
Oo.
Para sige, welcome.
Pa-picture ako booking.
Ito. Ay, no.
Thank you.
Salamat. Okay na mga boss, item pick up. Tara. Ratratin na agad natin to. Let's go!
Bale 650, no?
600 off. Thank you, boss. Okay na mga boss. Ano lang siya, 647. So, binigay sa atin 650. May tip tayo na 3 pesos. All good. Set pa tayo ng booking. Let's go. Hello, ma'am. Abono, ma'am.
Daniel po?
Opo. Pagkain.
Oo.
1,020, ma'am.
Opo. Ito yung kulang ko sa Kasi 140 lang po binigay ko doon.
At tapos, up. 140 sisingilin ko sa ano. Sige. Up in last niyo, ma'am.
Ay, ito siya.
Salamat. Thank you po. Okay na mga boss. Item pick up tayo. San Francisco papunta ng Project 8 mga boss. Tapos bayad sa atin dyan ano, 151 pesos. May plus kasi yan yung binigay sa atin, plus yun mga 11 pesos. Tapos sisingilin natin doon 140. Saka priority yan, tas abono pa. Tapos tatakbuhin lang natin 4.9 kilometers lang. All goods. Tara.
1,100.
60.
Okay na yan.
Ay, salamat.
Thank you ha.
Thank you po.
1,160.
Apo. Thank you po.
Thank you.
1,160. Binigay sa atin ni ma'am 1,2. Yeah, yeah, yeah. May tip tayo doon mga boss na 40 pesos. Ay, tama, 40 pesos. Woo! Grabe. Grabe na to, grabe na to mga boss. Ang oras pa lang, ayan oh, 6:15. Kasi pag kumuha pa tayo ng isa pang booking na priority, eh baka matagalan or mapalayo, eh sumobra na naman. Pwede na to. So, ito yung ano kinita ko mga boss sa ano, sa single booking priority, tapos may abono na kinukuha natin. 854 pesos. Tapos yung mga tip nun mga boss, ito-total ko na lang. Hindi ko kasi <laughs> nakabisado na lahat kasi iba-iba eh. Halos iba-iba, may 2, may 3. Yung kanina 40. So, total na lang natin. Sana umabot ng mga 1,000, no? So, ano pa naman, all goods pa rin naman kahit papano. 854 tapos may mga plus. Single book lang yan mga boss ha. Kaso nga lang, priority yung kinukuha natin. Kundi priority, priority tapos abono. May abono tapos priority, puro ganun. Para yung biyahe natin, eh, goods na goods. So, comment na lang mga boss kung anong gusto nyo na gawa natin ng ano, ng challenge. Basta yung ano ha, yung kakayanin ha. Wag naman yung hindi talaga pwedeng hindi kayang kayanin. So, ganito na yung vlog ko mga boss. Peace out. Yeah, laban lang.
Kay Daniel dala vlogs, dito marami kang pwedeng matutunan.
Woo!
Kay Daniel dala vlogs, realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel dala vlogs, bawat biyahe may katumbas na istorya. Kay Daniel dala vlogs, ang madiskarteng rider dito mo makikita. Usapang